Mabuhay! Ako po ito si Eds, ang inyong kaamats na laging may topak, ganun, and welcome sa panibagong It's Storya!
Hi! Dito kami ngayon sa Sampaloc, Quezon!
Pasado alas otso na ng umaga nang marating namin ang Sampaloc Dam. Medyo masama at makulimlim nga pala ang panahon ngayon. Kaya naman hindi na kami dito nagstay at kumain na lang kami ng breakfast para meron kaming energy sa susunod naming lakad.
A few moments later.
Oh my God, ayan, nabasa po tayong lahat. Ayan, pakita niyo naman.
Mula Sampaloc, Quezon ay bumiyahe kami dito sa Lucban at talaga namang inabot kami ng isang malakas na ulan. At dahil nandito na kami sa bayan ng superstar, hindi na namin pinalampas ang kanilang pinagmamalaking habhab. Kumain kami ng pansit, habhab. Ilang minuto mula sa bayan ng Lucban ay marating mo na ang Malinao dito sa Majayjay, Laguna. Sa halagang twenty pesos ay may experience mo na ang kanilang pinagmamalaking tubig dito sa Malinao.
Desa!
Yes, madam!
Anong ulam? What's for today?
Oh, ah, sorry, madam, pero we don't have ulam today, but we have dessert. We have cookies and cream, and we have ube queso, and buko ube.
Okay. Wow! Cookies and cream. Wow, from Selecta. Wow, from Dan Eric's and Selecta.
So you want, you want, you want?
Yes.
Let's open!
Okay. Oh! <laughs> Cookies and cream.
Cookies and cream! This is ube buko. <laughs> And buko ube. Kanin.
Para sa mga nagtatanong kung sino ang aking jowa, pwes hindi siya yon. Pagkatapos namin magpabili ng Emperador ay ito na kami ngayon at kumain para meron kaming energy. Dito nga pala kami pumesto sa kanilang bagong gawang bamboo cottage for only three hundred pesos ay makikita mo na ang overview ng ilog.
Kaya emote lang. Ito nga ang falls nila. O, di ba? Hindi mo na kailangan pumunta sa Aliw Falls. <laughs> Kasi malayo kami doon. Dito na lang kami sa Ma- Malinao.
Isang bucket list na naman po ang atin na tsekan mga kaamats.
So, dito na nga pala kami lumipat sa baba ng aming cottage.
Kung ayaw mo naman mag-cottage at gumastos ng three hundred pesos, pwede ka po mag-inom dito mismo sa malinaw na tubig. Napakasarap at napakalamig ng tubig dito. Talaga naman mag-enjoy at mag-relax ka mga kaamats. Sa bandang bungad ng Malinaw ay makikita ang ilang pa mga kabataan na naliligo dito sa ilog. Talaga namang enjoy na enjoy sila at sulit na sulit ang kanilang twenty pesos. Kung wala kang baon, sagot nila yan dahil meron silang sari-sari store.
Alright. We're going to Lucena na, so we need to be fresh. As always, I use Lewis and Pearl. <laughs> Hi! So, time check is four o'clock in the afternoon and we're going back to Lucena. Say dito. Ako po si Lito Atienza, ang mahal kong Maynila. Bye! Thank you for watching!
Sa kabila ng pagiging busy natin sa loob ng isang linggo, huwag mong kalimutan mag-enjoy at mag-relax dahil maiksi lang ang buhay.
Nagbili kami dito sa
Hanggang dito na lang po mga kaamat. See you when I see ya!